Pa. Dalan kang ito. Bitay, hangir ba hangir? Nga na po siya. Karong da. Sus, <laughs> ko.
Paksiw na tara kasag ko dag paksiw no. Kasag ko.
Suka nga.
Good morning, mga master, mauwan na adlaw, mga master, no. So mo na ang part 2 na to sa ato ang dragon fishing trap. So tan-awon nato diri, mga master, kung unsa kadaghan ang ito among nakuha. Ang spot sa nako, mga master, dool sa ni sa balay namo, no. Kung di mi nagpuyo sa akong asawa diri sa balay siyang papa. So mo ni ang first nato diri nga kaning trap or kaning atong una, pinakauna. So mo ni siya, mga master. Nakita din nato nga naay mga isda, no. Nya dako kayong bugaong, mga master, ang na sud sa atong trap, nya naay mga pipila ka ito. So goods basta gabi, mga master, atong itaan atong trap kay posibilidad or daghan gyud siya nga makuha bisag unsa na klase. Unya naay mga tambasakan nga dagko ana, mga master. Nya kay makaon man ning tambasakan nya dili man ta anad ani, mga master, ako na lang pud siyang gibuhat og paon para malagak nako og sunod or malagak nako dayon ikahuman nako ani bukad ani nga dragon trap, mga master. Dinhi, mga master, para makuha na to dito sa iyang bulsa-bulsa, atong tangtangon diri kung asa nakakonek ang sunod nga trap, mga master. So dinhi dili pa kay daghang sagbot. So dito sa unahan daghan na kay sagbot, mga master, no, kay tungod hunason or taobon man, musud gyud ang sagbot ani kay daghan man siya og pultahan. So akong ihuho diri, mga master, para dili na to malabyan ang mga pasayan kay naa may pipila ka pasayan, dili pareha atong mga previous na to nga mga episode about ani nga trap, daghang pasayan. Pero kani, mga master, kay murag nihit pero daghan ang isda. Good sa ni, mga master, daghan mig kuha ani nya tan-awa kung unsa kadaghan ang kuha namo niya ni, mga master.
First trap mo ni siya ang sud, mga master, may dako nga isda or isda nga bugaong. So naa poy duha nga medyo dili kay good size. Nya dili ta kumpiyansa ni, mga master, basta na mga ito, no. Ato ni siyang medyo layo sa atoa kay laning ito, mga master. Nya delikado kung may makatunok kay posibilidad nga mahabilin ang iyang tunok. Unya delikado mo infection kay perting lahas sa ni nga klase nga isda, pero lamian kani siya, mga master. Among giluto ani kay paksiw nga giputos sa dahon sa mangga. Nya nagtuwa pud sila si mama ani kay ganahan pud sila ani, mga master, no. Ug kita ganahan sa tani nga klase nga isda. So dara may pansugba na ta nga bugaong unya, pero magsugba tag bugaong, mga master, kuhaan gyud natong tinai. So pagkuha ni mama sa tinai, ang iyang kinaon, mga master, mga pasayan, so safe lang. Nya diri nga part, mga master, wala ini mga balay nga daghan. So medyo layo ni siya sa mga kabalayan, mga master. So safe ta kung makakaon tag mga inani nga klase nga isda. Mao na ning ikaduha nato nga trap, mga master. So medyo may mga kasag siya nya medyo ubay-ubay siya sud kaysa nauna. So dire medyo daghan ang ito atong nakita, mga master. So makatigom gyud ta ni, mga master, basta natay trap nga inani nga klase nya mosaka ang isda, makasuwa gyud ta.
Daghang ito ba? Ito.
So plan nako, mga master, nga magdugang usa ka grupuhan nga trap nga ingon ani, mga 5 sad ka buok para 10 na ka buok atong trap, mga master.
Oo. Oh, sige ba? Di apon. Oh.
Daghan oy. Nay daghan. Oh, ibalik ko paon.
Dinhi, mga master, ato nang gitangtang, no, ang ikaduha nato nga trap.
Balde.
So gyapon nato padung ato sa iyang bulsa, mga master, para dito nato matigom nya sayon na pagkuha nato. So inani sa mga master, tiyaga lang gyud siguro, no, para makasuwa ta. So ang sudan, mga master, nara sa among nataran. So depende na na kung unsa nga diskarte nga imong makuha niya klase nga mga sudan. Mao na atong bintaha or advantage, mga master, kung naa ta sa probinsya, no. Pasalamat ra sad kayo ko kana naa ko diri sa probinsya, mga master, kay kung unsay imong gustong sudan, basta naa kay klase or method sa pagkuha ng sudan, posibilidad gyud makasuwa ka sa imong gusto nga sudan, mga master, basta ari lang sa dagat.
Ay lalaba. Mga bugaong.
So dinhi medyo daghan-daghan na og kaning sagbot, mga master, kay medyo lawom na siya, no. Pero may mga isda gihapon, may mga pasayan og kasag gihapon nga nakuha. So nagdako og planggana diri para molutaw ang ato ang sudanan para dili ta maglisod, kay kung balde lang maglisod tag gyapon, mga master.
Yapon sagol.
So dinhi ato rang gipalutaw. So mao ni siya kadaghan sagbot pero may daghan pud nga sud nga isda, pasayan og kasag. Wala na nako gihoho dito sa kuan, mga master, sa balde kay basig matuwad kay medyo bug-at naman. Nya diri amping ta, mga master, kay naa gyoy mga ito, no. So matunok ni tala kay ni sila, mga master. So dira ang ikaduha na tong kadto kanang inyong kaning nakita nga nagkisi-kisi, mga master, mo ni mga ito, good size na para paksiw, mga master.
Dako-dako sa kanong planggana ba?
So mo ni siya gitawag nga itong katungganon, mga master, no, or panaw ni siya, wala ni siya abuab nga perminting istihan.
Dako-dako sa kanong planggana. Tanaw na ko ikatulo.
Dili para sa ubang ito nga na siya mga abuab.
Kay murag dili maigo kay na may daghang sagbot.
Nya dira, mga master, naka-decide ko nga magkuha og laing sudlanan kay murag dili man maigo diri ang mga master kay tungod sa kadaghang sagbot.
Oh, ako tanaw sa kanin pa ikatulo.
So usa ko ni ngadto sa daplin, ako sang gidili kung unsa kadaghan na ang sud sa ikatulo nga trap. So inani na yung gitang mga kasag, mga master. So nara.
So nahadlok ko dito ka mga master kay na kahikap ko sa kasag. Nya diri naa gyud mga ito mga master.
Oh, dako gyud pa.
So nakauna na ko nga magkuha og laing sudlanan kay medyo daghan-daghan man.
Dako. Langgana. Naon na nako.
Nya ningadto ko sa daplin mga master kay akong ihatod para pilian na ni Papa ang mga pwede namong isuwa.
May suod gyud ito. Katulo. Ah, sakto na yun. Ah, ako na naingan ha. Ah, ito, may suod gyapon katulo. Ako ay lang planggana ba? Ako na ibalhin. Ah, katong may akong dadon. O kimpit.
Dinhi si Papa mga master nagkuha na siya og dako-dako nga balde kay para mga akong dad-on aron dili mas dali matuwang.
Ikaduha pa na. Ikaduha.
So diyan nagdag kimpit si Papa para ready na siya pag panguha sa mga pwede nato makaon.
Uli kanila.
So diha mga master na mga bugaong, ito, pasayan ug mga kasag mga master.
Pili lang palihog ba? Yung mga isda, ibalik ito ikuan. Yan nagadagkuha dito. Pwede kong pasayan. Na, pasayan. Kaduha pa na. Pili na pa. Kaning dako kay amo. Sakto na, mabaksiw na.
Dara mga master ang ikatulo nga trap atong tan-awon. Kani mga master kay dako na nga balde akong gidala. Kay para dito maglisod og huho sa ato ang kuha no. So maghuho ka ni mga master gikan gyud ka sa pikas nga side niya padung ngadto sa iyang bulsa para mopundo kay dito ang mga nangakuha nga seafoods. So dira ni mga pasayan ng layat niya na pa mga ito mga master. So kung kakita mo sa mga previous nga mga episode about sa kaning dragon trap mga master, nakakuha pa diri pasayan niya, nakakuha sa tag-ubod niya. Kani nga trap mga master para nako effective ni basta nalay mga lamang dagat nga pwede makuha mga master. Pero nindot gyud imong pan-an gyud siya mga master kay para musud gyud ang mga isda. So dira ato na ni ihuho mga master.
Kani, mga master, medyo daghan-daghan sagbot pero daghan-daghan sa sud, mga master. So goods na kaayo no sa pamahong nga uwan-uwan. So may masawa na ta, may mapaksiw. May mga sangag na ta nga kasag. So sila si mama sa dako, mga master, ako sa gitagaan dito sa paril. Kay medyo ubay-ubay man to nakuha para makatilaw po sila kasag og ito. Nya dira. So bahalag na sagbot. Basta nasa isuod nga mga seafoods, mga master. Basta ingon ani, mga master, di gyud magkumpiyansa no, labi na mga ito. Safety first gyud para maka lang lahot ta og pangnagat og inani nga klase nga method sa pagpanagat, mga master. So dira. So ubay-ubay siya tan-aw og sagbot, mga master, pero nasa na siya daghang suod no. So naanlag kong nabasakan na na, mga master. So inig pili na to, makita na niya dito ninyo. So dira, mga master, nangamang na mga kasag, naglihok na ang mga ito. So ngari tan-aw nako ang ika-upat nga fishing trap, mga master, kung unsay sulod.
So kani ang pinakadaghang ito nga sulod, mga master. So ningon ko nga kuyaw ni siya og magsige ka og pagkuha ani, mga master, kay sus posible jud matunog ka. So inana kadaghan, mga master, oh. Mao na itong ikaupat or pang-upat ato nga trap. Nagtuo ko nga last ni siya nga trap, mga master. Pero tan-aw ko dito sa usok sa unahan, medyo layo pa man, so meaning naa pa ni siya usa ka trap. So mao na akong giingon mga master. So gisugod ako dito og kuha sa una. So sa una nasa mga sud, mga master, no. Naipipila ka mga sud, medyo daghan sagbot pero okay lang. Basta naay grasya nga atong makuha, goods na kaayo, mga master. Dinhi ako nang gihuho. So mo ni makita niyo to og unsa kadaghan na gyud ang ito nga sud ani nga pang 4 na to nga fishing trap. So medyo dugay-dugay lang, mga master, kay syempre dahil sagbot niya, naanod na to ang sudlanan kay tungod may hangin man niya, may uwan. So inani nga mga panahon, mga master, perfect gyud kayo. Ganahan kay ko sa dagat basta ingon ani nga klase nga panahon, no. Uwan-uwan niya, dili init. So di na. So mo ni kadaghan na, mga master. Dili di kayo daghan sagbot, mas daghan ang sud nga isda. So tangtangon na to diri sa tumoy aron safety. Nya pagkaman atong mahuho.
So dinha mga master, mo ni kadaghanan no. Nanggimok na ang mga ito. So diri nagduha ko og tiwason ba nako tong usa, mura ko sa naihatod ngadto. Kay basig may sud ang usa, nya basig mayabo.
Plato diha.
Kusog kani manglangoy ni mga ito mga master. So ato lang sang gihatod kadto kang papa para mapilian niya kay human naman sad siya pili do sa nauna.
Masayap. Koger ay wa. Paagi. Oh.
So mo na daghan kay mga master. Ingon si papa nga makatuwad jud kuno siya, magtuwad jud kuno siya kay dugay na siya makakaog ito.
Tama na isod kana mo pinakadaghan na ikaupat pa. Oh, di lang ko bugat.
Nya makapaksiw. So mo na yung ingon ganiha. So kana ning balyo niya mga master, matunga or mahamabaw tana. Ini kuha tanan sa mga isda nga atong nakuha. So kato yung mga kita nga dako nga nagigimpitan mga master kay kuan to siya.
Nindot siya ay pa. Sa dakong dagat.
Tambulaklak or tambasakan nga dagko.
Pinag kaning ni
Nya kay dili mi mangaon. Amo to siyang gihimo nga paon mga master para ugma.
Nay mga pasayan pa. Tagsa. Tagsa no. Abot ka ning buntag dito nga. Ha? Abot ka ning buntag.
Mao na ni ang last nga trap. So may sud gihapon siya mga master, pero dili kay daghan sama sa ikaupat. So murag mamaw siya kadaghanan sa katong ikauna o ikaduha nato nga trap. Pero okay na lang kay medyo naka-jackpot ta sa ikaupat nga trap mga master.
Di ah. Di ah.
Mao na nitong panglas nga trap. Tan-aw nato dito sa daplin mga master kung unsa jud kadaghan na akong nakuha. So nasuwa ni namo balik 3 times sa tulo ka kananan mga master tungod kay ubay-ubay man nya daghan sad nga mga kasag nga atong gi sangag og mga pasayan nga pwede rang dugay-dugay makaon kay dugay man sila madaot basta paksiwon or kaning paksiwon sa suka or sangagon sa suka mga master, dugay madaot ang kasag og pasayan basta na nga klase pagluto. So di na. So di kay siya daghan pero goods na mga master kay naka-jackpot-jackpot ta sa mga una nga mga trap.
Diri na pikas. Lah. Baldi eh. Labo na ito ano. Bukan na sila. Anong katunggan ba? Mo ni tambok di sa katunggan.
So dinhi mga master gipilian na nila ni mama ug papa. Unya i-sorted po nila ang ito ilahi ang mga tambasakan, mga pasayan ug kasag. Ilain-lain mo pagluto ana mga master.
Lagi kita dagko di ba?
So kato murag na tunga ang atong balde no, nga balde nga biskwitan. So ubay-ubay gyud siya mga master.
Abot ng buntag ko no. Ano suway na to kay kasag ba. Di ang hapon man ba?
Oh, bitay.
Dinhi ila nang sorted nila ni mama kay para mahikay na or mahinanian na ang pwede nga mga mahinian, mga master.
Paano? Buwak. Karong
So dira ang inyong nakita nga mga isda nga dagko, mao ni siya ang tambasakan or tambulaklak, mga master. Sa uban nga province ila nang panganon, pero dire dili mi anad ani, mga master. Amo lang ni siyang ipaon sa sunod, pero napoy tagsa-tagsa nga mga tawo nga mokaon ani diri sa mga master. So kusog ni siya manglayat. So dapat abti ka kay molayat dayon sila, mga master, nya mobalik sa dagat. Makabalik kaning dagat, di na gyud makuha kay mosawa man ni sila. Nya gilain na diri ni mama ang mga tambasakan kay mao ni akong ibalik og paon.
Ay lagi pagkaon ta ana kay pataka na malang.
Nya bilib ko ning isda, mga master, kay wala gyud siya langsi,
Lolo ko ka lolo ani ba?
Wala pa na lagi.
dili para sa ubang isda nga bahuan kani, wala gyud siya langsi, mga master. Nawong ray lain pero good siya og hiwaon.
Maon man sila ni kana kay
Unya dire lang taman na atong episode karon, mga master, hinaot ko nga na-enjoy mong tan-aw, no. Unya daghang salamat sa inyong pagsuporta ug pagsubaybay sa atong mga episode.
Tara tara. Ato pa man.
Hinaot ko namo sa safe nga kabutang. Unya God bless sa atong tanan, mga master.
pamatyon sa nimo pa sa ano.
Ah, dito na kami kiwa man.
Nya mas ate ka.
Di man.
Kaya na ana.
Luya naman.
Kaya na iyang.